Gulong. Pinalitan ng bearing. Gulong lang.
Gulong ng pala.
<laughs> Yan sana. <laughs>
Ay, may sira ba? May sira.
Meron.
May kilala ako magaling gumawa.
Sino? Si Makepeng.
Si Mang Kepweng. Ano sira niyan?
<laughs> Dali mo dun, dali mo dun.
Ay, hilutin pa yung motor ko.
Pati ba motor kaya nun?
Oo, lahat ginagawa nun.
Ginawa yun nung nakaraan.
Kailan dadalhin?
Ginawa yun.
Pala motor kaya.
Ha?
Kailan? Schedule mo.
Eh, sa madalang madaling panahon. Ano?
Bukas, pwede.
Oo, lahat ng sira inaayos nun.
Sira ulo.
Pwede, patitinuin natin yan.
Number one yun.
Number one yan.
Sira ulo to eh.
Eto, pwedeng baguhin ang utak niyan.
Eh, Lijas.
Ha?
Lijas.
<laughs>
Ayan ah, meron daw.
Si ano mo na lang send yung
Yan.
Okay. Sa saka mo na daw, Sen. Narinig mo naman. Saka mo daw, Sen.
Send mo raw, oh. Ano, papagamot ka pare? Sige, i-schedule kita kay Mang Kepweng. Ang ano nun, huwag kang kakain ng limang araw. Walang inom, walang kain.
Yaman na talaga ni Pare Norvin, no?
Bakit?
Puro ginto na.
Oo.
Tingnan mo yung kamay, oh. Pare, taas mo yung kamay mo. Ginto, ginto, ginto. <laughs>
<laughs> Yan.
Gago, meron ba yan?
Tumahimik kayo, tumahimik kayo. Ay sige, kita-kita tayo kay Mang Kepweng.
Mang Kepweng.
Hmm.
Ano, gugupitin mo to? Ako na gugupitin.
Huwag na.